Open Sesame! Another day, another blessing na naman mga kabatas.
Wow.
At Sabado na naman nga, magkikita-kita na naman tayo ng ating mga katropa mga kabatas. Mga kasi sa Hong Kong, meron kang isang araw na pahinga sa loob ng isang linggo.
Linggo.
Shukels mga kabatas, hindi na naman maipinta yung pagmumukha ko sa tuwa. Sino ba namang hindi matutuwa, para ka na rin nakawala sa kulungan pag araw ng iyong pahinga.
Huh?
Tanghali na nga pala dito mga kabatas na lumabas ako. Pag day off ko lang kasi nasusulit ang tulog ko.
Ko.
Kaya madalas tanghalian na pag nakalabas ako.
Ko.
At malamang sa alamang, nandun na ang mga tropa sa tambayan namin.
Ko.
Wala palang ganap ngayon mga kabatas. Kung baga, kita-kita, sasaluhan kung anong meron.
Sabay-sabay kakain. At syempre, hindi mawawala si Marites.
Shukels mga kabatas, walang ganon.
Kwentuhan lang ba?
Anyways, ganito pala yung itsura ng building namin mga kabatas.
Dikit.
Dikit pero walang mga marites dyan mga kabatas.
Dikit.
Kasi uso dito ang umpukan. Halos lahat kahit senior citizen nagtatrabaho pa.
Pa.
Tulad sa atin dyan sa Pinas.
Aga-aga habang nagkakape,
Di kaya hindi pa nakakapagmumug at hilamos.
may nakatambay na sa daan.
Shukels, hindi talaga papahuli.
Eh?
Anyways, hindi ko naman nilalahat pero karamihan ba.
Sabagay, may mga kanya-kanya tayong pananaw sa buhay.
Gawin mo kung saan ka sasaya, eka nga. Ito nga si ating nakita niya na akong paparating kaya pinagbuksan niya na ako ng pintuan.
Yes!
O, di ba? V I P earn?
Kakatapos nga lang pala ng ulan dito mga kabatas.
Isa rin sa dahilan kung bakit natanghalian ako kasi hinintay ko pang tumila ang ulan. Kaya ayun na nga, on the way to train station.
Di bale, isang istasyon lang naman ang pagitan mula sa amin hanggang sa tambayan.
At nandito na nga ako, ang bilis diba? Habang papalabas na nga ako sa istasyon ng tren, makikisuyo daw pakibili ng soft drinks.
Ba? Nag-message nga ang isa nating katropa. Mabuti.
Buti na nga lang at nabasa ko agad.
Sakto.
Ito kasi dadaanan ko yung bilihan. Kaya ito nga sinaglit ko na muna.
Kaya,
Tinanong ko nga pala siya dito kung ano nga ba yung gusto niya. Sabi niya, coke daw, coke. O siya, sige, eto na nga.
pas.
Fast forward mga kabatas.
Habang palabas nga ako, nadaanan ko dito si Doraemon.
Papapicture din sana ako kaso may bayad.
Ayan.
Sabi ko sa sarili ko, wag na lang. Makalabas na nga at baka makagastos pa. Fast forward mga kabatas.
Pa.
Karamihan nga pala dito sa Hong Kong.
Paglabas mo ng train station ay pwede kang mag-ikot-ikot at shopping na rin syempre.
Mall. Wow. Nakshukels, wala tayong pang shopping mga kabatas. Window shopping lang. Kaya mainam wag ka nang lumingon-lingon kung saan-saan.
Kaya, kasi baka may magustuhan ka pa't wala ka naman pambili.
O siya, sige, diretso lang. Para makarating na rin agad sa tambayan at makapagpahinga.
Lang. Yes!
Karamihan nga pala sa mga mall dito, may mga cartoon character na nakadisplay. Kaya yung mga bata dito, aliw na aliw pag pinapasyal sa mga mall.
Play.
And after ten years, ayan, palabas na nga ako mga kabatas. Tulad nga ng paulit-ulit kong sinasabi, marami ngang park ang pwedeng pasyalan dito at tambayan.
Be.
Isa na nga itong park na to na madalas naming pinagtatambayan ng ating mga katropa. At hindi lang pala kami, marami rin palang mga kapwa nating Pinoy ang mga nagpapahinga dito.
To.
Minsan nga wala ka nang mapwestuhan sa sobrang daming nakatambay.
Bay.
Daanan ko nga pala tong mga matitingkad at magagandang kulay na bulaklak.
Grabe.
Ang sarap pagmasdan dahil buhay na buhay ang mga kulay nila.
Wow. Sila.
Sobrang nakaka-relax talaga. Nga pala mga kabatas, hindi nga lang pala isang beses sa isang linggo ang day off namin dito. Minsan nagsusunod-sunod ang labas namin.
Tulad.
Tulad ng Pasko, New Year at Chinese New Year. Yung mga ibang holiday nila dito sa Hong Kong ay holiday din namin.
Year.
Yun nga lang magastos mga kabatas pag sunod-sunod ang labas.
Min.
Kasi nga kailangan mong bumili ng pagkain sa labas. Anyways, ayan na nga, nakikita ko na nga ang aming mansyon.
Man.
Mansyon nyo talaga? Kasi nga wala kaming ibang tinatambayan kung hindi dito lang.
Lang.
Pareho kasing malapit sa amin ang lugar na ito. Kaya dito na namin napiling magstay kada day off.
To. Ito nga rin kasi mga kabatas, umulan umaraw ay safe kami.
Di kami maiinitan at di rin kami mababasa. Kaya san ka pa? Eh di dito ka na.
Na
Kayang pinagkakaabalahan ng mga katropa natin dito. Ang busy at tahimik ang lahat.
Ito?
Finally, charan! Kaya pala nagwa one two three sila.
At
Pagdating ko nga, pinahimay na agad sa akin itong mga dahon ng gulay na to.
ilo?
Lalahok din kasi to sa uulamin namin.
Et
Ito nga pala si Tol, ang punong tagapagluto.
at ang Syempre
Aking nakakatuwang tukayo. Siyempre ako naman ang magaling na mapang-asar. At Finally, ready na nga ang aming tanghalian.
Ito nga palang masarap naming tanghalian mga kabatas.
Pinakulo lang namin sa bagoong isda ang iba't ibang klase ng gulay.
Siyempre hindi ko naiisa-isahin pa yun.
Nung matapos na nga kami kumain at busog na ang lahat, kanya-kanyang pwesto, kanya-kanyang pahinga. Napag-isipan nga namin magbingo muna mga kabatas. Ito ang si Boots, hindi ko alam kung ano ba yung kinakalog niya.
Ito
Basta bahala siya kung saan siya masaya at saan siya nag enjoy. At lumipas na nga ang maghapon mga kabatas, eto nagre-ready na kaming lahat pa uwi.
ay.
Kanya-kanyang ligpit at kanya-kanyang bitbit ng mga gamit. May mga nakatoka kasi kung sino magdadala tulad ng sapin, mga plato at lutuan. Hindi rin naman kasi pwedeng isa lang ang magdala nito dahil mabigat at saka marami rin. Eto namang dalawa, lalo na si Tokayo, talagang bising-bising mag-retouch. Abay gabi na wala na makakapansin sa'yo, joke lang. At ayan na nga, natapos na ang lahat-lahat, nakapagligpit na kami at sabay-sabay na rin kaming bababa. Back to reality, isang linggo na naman bago kami magkita-kita nito mga kabatas. Ganon din ang aming mansyon, isang linggo na naman bago namin mabalikan. Hay, kung pwede nga lang wag nang umuwi, di mag-stay na lang kaming lahat dito. Di bale, mabilis lang naman ang oras sa tang-araw.
Di mo mamamalayan, Sabado na naman.
Basta't enjoy lang sa trabaho.
At
Isipin mo na nagtitiis ka at nagtsatsaga para sa mga mahal mo sa buhay.
yes!
Dahil sila ang dahilan kung bakit tayo nandito. Anyways, tama na nga makabagbag damdamin na yan. Dapat happy lang tayo. Tulad nitong tukayo ko, always positive at laging hyper.
Tulad
Hello, katrops. Ay, ano ba yung kabatas? <laughs> Hello, mga kabata. Hello, mga kabata. Oh, please subscribe. <laughs> Like and share. And up. Thank you for watching. Bye!
Hay naku, ayaw talaga magpaawat ng tukayo ko mga kabatas.
O
Siya, sige, babay na. Magkikita-kita pa naman tayo next week. Oras na naman para kami maghiwa-hiwalay mga katropa ko.
bye. Hanggang dito na lang muna mga kabatas. Thank you for watching!